Mga kapuso, serye sang ah, pagpangawat sa Barangay Balabago nagtuga sang kakugmat sa pila ka mga residente. Jaro P N P nagapati nga may yara sang grupo sa likod sini. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Hugot nga ginabantayan ni Manong Jose ang gate sang ila balay. Basta gani manugtulog na sila sang iya pamilya, ginasikyar gid sini ang mga kandado sa gate.
Una is gina-make sure namon nga may kandado ang gate. Tapos ginabuy-an ang ido kung gabi para in kaso lang kung may makasulod, at least ma-aware kami kay magkahod ang ido.
Ini bangod halin sang Enero sa mga tuig, pila ka kaso na sang kinawatay ang nagaluntad diri sa Barangay Balabago.
Hindi na siya sa subong gid safe kay mostly ah, sa palibot namon di damo kinawatay.
Kung hindi gani mga balay ang ginasulod sa makawatan, mga bisikleta kon battery sang salakyan ang ila ginapunteriya. Pinakauli nga nabiktima ang balay sa isa ka subdivision sang Abril diyes. Nakuha sang kawatan ang malahalon nga mga kagamitan kag kwarta. Kahapon, nadakpan ang suspetsado. Mismo ang punong barangay sang Balabago, jutayan lang makawatan sang battery sang iya salakyan.
Wala kami gausar sang multicab sa barangay kay layo pa makita na. Kami pa magsaturate kami sa mga curfew. Ga single na lang ang mga motor no usar namo nga ang kasanay na lang.
Bangod sini, mas ginpahugot pa sang barangay ang ila pagpatrolya. Suno sa Jaro P N P, hindi lang sa Balabago madata ang kinawatay kundi sa bilog nga distrito sang Jaro. Nagapati ang kapulisan nga may grupo sa likod sini.
Nakita naton ang modus, no? Pareho. Pareho ang modus. So posible nga isa ini sila ka grupo, uh, ma, hindi magnubo sa tatlo ka tao.
Problema naman sa barangay officials kag otoridad ang masami pag-aregluhanay na lang sa tunga sa tagreklamo kag sang madakpan nga kawatan.
Kung hindi kita mag-file sa kaso, sige-sige, liwat-liwat lang ining ila obrahon, no?
Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.